Oh, good morning, good morning. Oh, naa po ko sa akong farm nga gamay mga kabro. Nara, oh, ah, akong mga hayop. Naay itik pa mga kabro. Oh. Mientras wala pa isda kay natimingan gyud nga panahon sa eleksyon mga kabro. Ah, ari sa ta sa atong mga alaga dire. Oh, naa po yung mga piso mga bro. Oh. Puhon mabaligya na pod ni, makakwarta pud ta, makapalit man gyapon tag binlod. Oh. Tara mga kabro. Oh, maayong good morning ninyong tanan sa akong mga followers. Oh, kung gusto mo tanaw sa akong YouTube mga kabro, uh, my YouTube channel RENVIC VLOG'S. Oh, tara. Ah, daghang salamat mga kabro.